Maghahating gabi nakarinig siya ng mararahang katok. Di pa rin kasi siya nakakatulog. Pandalas siyang nagpahid ng luha bago tinungo ang pintuan at binuksan. Si Tim, ano ang kailangan mo? Papasukin mo ako, sabi nito. Mag-usap tayo. Nagmaskara siya ng galit. Ano pa ang dapat nating pag-usapan? Marami, please. Hindi niya ito inanyayahang pumasok, pero inimbitahan ito ng kilos niya. Nilinisan niya ang pintuan, pero di niya iyon isinarado. Naupo siya sa gilid ng kama. Pumasok si Tim. Marahan itong isinara ang pinto. Pagkuwa'y hinila ang isang silyang nasa harap ng night table ng dalaga. Naupo ito roon. Tungkol dun sa nangyari sa atin, sabi nito. Gusto kong malaman mo na I mean, hindi pagsasamantala lang iyon na sa panig mo. I like what I did, and I guess I love you. Gustong makaramdam ni Elena ng kasiyahan sa narinig, pero pinigil din niya ang emosyon na damhin ang sayang dulot ng pahayag ng binata. I guess, sa palagay ko, sa wikang Tagalog, hindi tiyak ibig sabihin. At gusto mong paniwalaan kita, supla niya. Ganun ba, Tim? Gusto mong paniwalaan kita? Yun ang totoo. Hindi siya nagsalita. Nanatiling nakatitig siya sa mukha nito. Ibig niya arukin ang tunay nitong motibo. Naisip niyang baka ito isang bahagi ng plano nito para tapusin ang relasyon nila ni Marius. Baka ito isang paraan din ni Tim para madispatcha siya. Kalasan mo si Marius, dagdag pa nito. He's nothing but an irresponsible child. Hindi ka liligaya sa kanya. Pakiramdam ni Elena ay gumuguho na naman ang kanyang disposisyon at kailangan niyang dumepensa. Anong klaseng tao ka, Tim? Alam mong nobyo ko ang pamangkin mo, bakit inaahas mo siya? Hindi ka liligaya sa kanya. Paano ka nakasisiguro? Walang iniisip si Marius kundi ang paglalagalag. Meron lang siyang pangarap na ibig sundan. Katwiran niya. Umalis ka na. Lumabas ka na sa silid na ito. Dahan-dahang tumayo si Tim, pero hindi agad ito lumabas ng silid. Nanatili itong nakatayo lang roon, nakatingin sa mukha ng dalaga. Hindi ako maaaring magkamali, Elena, sabi nito. May damdamin ka rin sa akin. Damang-dama ko yon nang halikan kita. Hindi lang kanina. Maging nang una kitang mahalikan, dama kong may damdamin ka rin sa akin. Hindi ka pwedeng makapagsinungaling sa akin. Nadama nito sa labi niya. Alam ni Elena. Umalis ka na. Gusto ko nang magkapahinga. Napahinga ito ng malalim. Pagkuway walang imik na lumabas na ng silid.
Desidido siyang labanan ang damdaming nadarama para kay Tim. Pero habang nagtatagal siya rito'y lumalago ang damdaming iyon. Hindi niya mapigil. Bandang huli naisip niyang siguro ay mas mabuti pang ipagtapat na lang niya kay Tim ang totoo. Na sila ni Marius ay hindi totoong magnobyo. Na ang kunwaring relasyon nila ay naging alibi lang nito upang pagtakpan ang tunay na dahilan kung paano sila nagkakilala, upang di na mapag-usapan pa. At nang sa ganon ay di na maungkat ang lugar na kung saan ay nagkita sila ni Marius, ang Cat Claws. Na ayaw lang ni Marius na mabisto ng uncle nito na ito'y kabilang na sa isang banda ng mga musikero. Magtatapat na lang siya kay Tim at saka niya tatanggapin ang pag-ibig nito. Ngunit bago niya iyon nagawa, ay narinig niyang may kausap si Tim sa telepono. Sa tono ng pakikipag-usap, ay nahulaan niyang si Monique ang kausap nito. Hindi ko pababayaan ang anak mo, sabi ni Tim sa kausap. Oo, pangako yun. Oo, sabi eh. Pag-iisipan ko pa nga. Ah, si ano? Si Elena. Wala yun. Pinasasakay ko lang para yung makita kay Marius kung gaano kasalawahan ang babaeng gusto niyang pakasalan. Marahang-marahan ay nagbalik sa itaas si Elena. Hindi niya pinakinggan ang iba pang sasabihin ni Tim sa kausap. Tama na sa kanya ang kanyang mga narinig. Sapat na iyon para malaman niyang pinaglalaroan lang pala siya ni Tim. Pinasasakay siya upang tuluyan siyang mailayo sa pamangkin nito na sa buong paniniwala nito'y kasintahan niya. Masakit, pero pinaglabanan niya ang kagustuhang umiyak. Gaganti siya, sabi niya sa sarili. Hindi siya makapapayag na dito ang huling halakhak. Kahit may nafe-feel na rin siyang damdamin para kay Tim, ay kaya niyang kalimutan iyon. Makaganti lamang sa kawalang hiyaan nito. Tinelegramahan niya si Marius at siniguro niyang darating ito sa ayaw at sa gusto nito. Tinakot niyang kapag di pa ito sumipot sa probinsya, ay mapipilitan na itong ipagtapat kay Tim ang lahat. Dumating nga ito pagkalipas ng 5 araw mula nang maihulog niya ang telegram. Pambihira ka naman, ang sabi. Kakamot-kamot sa batok. Kung kailan malapit na kaming magtagumpay, saka ka papipiyok. Ba't hindi ka na bumalik sa apartment ng araw na yun na sabay-sabay sana tayong uuwi rito? Pagalit na sumbat niya. Sabi kasi sa akin nina Bong at Joey, may nakaschedule daw na makipag-usap sa amin na isang recording promoter. Katwiran nito. So naisip kong hindi na lang sumipot. Bahala na akong magpaliwanag kay Uncle bandang huli. Oh, eh anong nangyari? Pinaghahanda kami ng at least mga 8 new compositions. Sabi nito. Yari ko na yung 3, another 5 pa. Ang pangako ko sa grupo, dito ko tatapusin yung lima. Dito ka magko-compose. Oo. Paano? Dala ko naman ang gitara ko eh. Tapos habang nagpipiknik tayo kunwari, doon ako gagawa ng kanta at tutulungan mo ako. Saka ko na lang ipaaarreglo kay Joey pagbalik ko sa Manila.
Sa nakita niyang entusiasm sa panig ni Marius, ay naisip ni Elena di nga pala niya ito kayang isumbong kay Tim. Hindi niya kayang patayin ang isang umuusbong na talento. At siya nga pala, naaalalang sabihin ni Marius, ang gusto ng grupo ay sumali ako sa Pop Music Festival. Kasama sila? No, ako lang daw. Sasali ka. Nagbabalak. Yun na lang kasi ang alam kong paraan sakaling manalo ako. Sabi nito, magagamit ko yung sandata laban kay Uncle Tim para payagan niyang kumuha ako ng kursong tungkol sa music. Wala talaga akong binakbat sa mga numero eh. Katunayan, dalawa sa subject ko ang bagsak. Ha? Pag wala sa isang bagay ang puso mo, hindi mo yun pagbubuhusan ng 100% na attention. Sinulyapan nito ang lumanog guitar na nakasabit sa dingding ng silid. Wala sa ledger ang buhay ko. Ang hininga ko'y nasa musika. May talento rin si Elena sa pagkukumpos at naging alalay nga siya ni Marius sa paglikha nito ng mga awitin. Habang nakaupo sa tabing ilog halimbawa, o kaya sa lantsang pag-aari rin ng pamilya nito. Pinagtulungan nilang likhain ang mga himig na alam nilang kagigiliwan ng publiko. Close sila ni Marius, pero sa bagay na ito nga lamang sila compatible. Sa musika, liban doon ay wala na silang pinagkasunduan. Hindi ba iyon napupuna, Tim? Na itatanong niya sa sarili. Pansin niya ay masama lagi ang tingin ni Tim kapag nagpapaalam sila ni Marius na magpipiknik o kaya sa mga pagkakataon na nagpapaalam silang gagamitin nila ang lantsa ng pamilya. Alam mo, nabuksan ni Marius habang sila ay nagpapahinga. Magkatabi silang nakakapit sa railing ng top deck ng lantsa, nakatanaw sa karagatan. Nafe-feel kong may tama sa iyo ang uncle ko. Kunwari hindi niya nasakyan. Anong tama? May tama sa'yo. Gusto ka. Type ka. Ganon. Anito. Marius ah, wala namang masama, di ba? Dalaga ka, binata si uncle, at boto ako sa'yo para maging auntie kita. Sumeryoso si Elena. Ayoko ng ganyang biro, sabi niya. Pero baka nagbablush ka, tanong nito. Tawang-tawa. May gusto ka ba sa kanya? Inambaan niya ito ang nakatikom na kamao. Hindi ka titigil. Nagtatawang lumayo sa kanya si Marius. Kinuha nito ang gitara at naupo sa isang monoblock chair. Nasa kandungan ang nakabukas na notebook na siya nitong pinagsusulatan ng rough draft ng kantang kinukompose nito. Inilagay sa tainga ang lapis. Nagsimula itong humimig. Tumango-tango pa habang nililimi wari ang tonong nasa isip. Pagkuway nagsulat ito ng mga nota sa kwaderno. Himig pa lang ay nagustuhan na agad ni Elena ang naririnig na tono. Pinakaiba sa mga nakompose na nila. Maya-maya ay buo na. Magkaminsan ay ganoon kabilis ang ideya sa isang artist, lalo't inspirado. May mga isinulat si Mario sa notebook, parang nagkukrokis ng isang mapa. Pagkarai tinipa-tipa ang gitara. Listen, sabi nito nang sumulyap sa kanya. Kung may puna ka, sabihin mo lang. Tipa-tipa, kalakalabit para sa intro. Sa pagpasok ng musika ay sinabayan ninyo ni Marius ng himig na may tono. Natapos sa ganun. Okay ah, sabi ni Elena. Original ang tono.
Binitiwan ni Marius ang gitara. Naging konsentrado naman sa hawak na lapis at notebook. Unti-unti nilalagyan nito ng liriko ang musika. Sa saliw ng gitara ay kinanta yun ni Marius at di mapigilan ni Elena ang pumalakpak. Wow, ang galing. Yan ang isali mo sa festival.